Oh, tapos, ayun. Meron tayong nilagang baka. Yan, mga kakols, oh. Wow. Tapos may inihaw. Diba? Nilagang baka. Tapos may inihaw tayo. At may sinaing na luningning. Ayun, oh. Ayos na ang tanghalian, mga kakols. Tapos, oh, nanggawa tayo ng sausawan. Ayun, oh. Sausawan, kalamansi, sibuyas na puti, at kamatis. Naroon sa loob, tabunan, ayun, oh. Sarap. Yum, yum, yum. Ginisang mais na may malunggay. Yan, mga kakols. Sarap yan. <coughs> Oh, nakakain na ba kayo nito? Ginisa. Bata pa naman, malambot pa, oh. Ayun, oh. May tira pa, oh. Kinakain ko na nga. Kakaunti na. Ayun na lahat.
Ayoko.
Ayaw mo na.
Tampo na ako. Ano ito?
Yan, tilapia. Parang matigas na ito. Hindi pa naman, ano?
May gwapo, may gwapo. Aminado, aminado ka eh. Aminado, aminado ka.
Sino gwapo?
Wala. Ano lang pala.
Wala ko nga palang pasok. Ano, haba ng
Holiday.
Sino gwapo?
Haba ng bakasyon mo.
Okay, magbuklat.
Para namang narinig sa likod ang ulam, wala dyan. Adobo.
Puro resibo na. Oh, paano matutuloy siya lintik niyan?
Kala ko yung kasangla.
Sino nga nakasala, oh? Ubos.
Sabi ko
Padrep-drep. Pizza daw namin. Ay, dapat ni ngayon kami aalis. Mamamasyal kami nila, ma'am.
Wow.
Alex.
Saan?
Sa Laguna nga, nangangako kami.
Kaya.
Kami lilim. Sabi, hindi nga pwede ngayon. Sabi ako nito, wag mo na lumayas.
Bawal lumayas.
Walang pasok ah.
Daw.
Bawal
Papawilding ko na yun at nang ako'y kumita. Mamamantala ah.
Pahinga. Holiday.
Saan si Yuji?
Manila.
Ang bata yun ay. May pera yun. Bali-bali kong patubos yung apat na lasay. Ate, malilimatay ito. Sayang.
Ako mamaya nakasangla din. Yung malaki ko.
Makapanghinayang.
Yung malaki kong singsing nakasangla ng 20.
Ay wala na. Ano ay, agad na ako sa Pangulo.
25.
Parang, wala, hindi ko kaya tubusin ito. Nakita yung kamay. Ayaw lang ni Yuji ay.
Wala naman yun.
Ayaw lang ni Yuji. Apakaganda na rin alas kong ari.
Wala nang tagal.
Hindi pa nga eh, baka hindi makapag-ano. Pag mahirap, isa namin kaya hindi pa utang.
Sayang, kung may makakuha muna, tapos ay abutan, hindi ako nagkabero. Tingnan mo. Ayan mo.
Yan, gusto niyo, hala.
Ma, isa, dalawa, tatlo, apat.
Tigil sa kami.
Ay, ano? Kailan ang due date? August 26.
27. Ah, kailan ba? August 26 na
Ginisang mais na may malunggay.
Mga kay Ate Raquel.
Ayan.
Sayang ito. Ayaw ni Yuji ano ate.
Eh kasi ang pera pag ano, pag minsan, pambili ng Sabi, gusto ko tayo mamaya ako ng sisita, ako may babayaran. Kaya nung minsan. Gusto ko tayo yung kay inay na, inano, eh sa kanya rin muna kinuha. Sa muna,
Ay, talagang panit. Kung kailan nakagraduate, doon matindi ang gastos.
Inihaw na tulyasan, mga kakols. Ihaw muna tayo. Yun, oh. Sarap niyan. Sausaw sa tuyo na may kalamansi. Hindi makakain ng karne. Naumay sa karne. Nihaw. Whoop! Binaliktad. Yun, oh. Sarap. Tapos, ano ito? Mainit. Uy! Sinaing na luningning. Mga kakol, sarap niyan, no? Kahit maliliit, pero masarap yan. Ningning na isda. Kain pati tinik. Inihaw na tulingan. Ay, gulyasan pala. Sarap niyan. Gagawa tayong sausawan. Kamatis, sibuyas, tuyo, kalamansi. Yun. Maanghang. Inihaw na tulyasan, mga kakols. Ihaw muna tayo. Yun, oh. Sarap niyan. Sausaw sa tuyo na may kalamansi. Hindi makakain ng karne. Naumay sa karne. Nihaw. Whoop! Binaliktad. Yun, oh. Sarap. Tapos, ano ito? Mainit. Uy! Sinaing na luningning. Mga kakol, sarap niyan, no? Kahit maliliit, pero masarap yan. Ningning na isda. Kain pati tinik. Inihaw na tulingan. Ay, gulyasan pala. Sarap niyan. Gagawa tayong sausawan. Kamatis, sibuyas, tuyo, kalamansi. Yun. Maanghang.
UST Scholar.
Oh, tapos, ayun.
Maganda yung UST Scholar. Malaki, malaki.
Meron tayong
Pagka nakagraduate,
nilagang
trabaho.
Baka. Yan mga kakols.
Kaklase ko nun, UST Scholar.
Wow! Tapos may inihaw. O, diba?
May exam din doon. Si Trisha, sabi scholarship na din siya, ha?
Nilagang baka. Tapos may inihaw tayo. At may sinaing na luningning.
Ano, nakakakuha din sa barangay na 3,000, 2,000.
Ayun, no? Ayos na ang tanghalian mga kakols.
Meron din si ano, si
Tapos, oh, nanggawa tayo ng sausawan. Ayun, oh. Sausawan, kalamansi, buyas na puti, at kamatis.
Tapos ay dadalhin ko sa kay Gilbert.
Naroon sa loob, tabunan, ayun, oh.
Iyang
Sarap. Yum, yum, yum. Longganisang Lucban. Ulam sa almusal. Longganisang Lucban. Tapos may
Gusto ko yung maluto na niya.
bahaw na may isda. Sa pusa na yan.
Ako sa
Ano ba ito? Dilis.
Okay naman puti ang ano, aking kinuha, nagdidilaw.
Sinondilis. Tapos may
Anong kulay nun?
May gata ka at mustasa.
<laughs> Joshua. Ham. Yun, no?
Wala mo gata.
Ito ang ating almusal ngayon.
Talong, patolang, palaya.
Ito.
Mustasa.
Ay, mustasa ka ba?
Wala akong gata.
Doon na lang sa ano.
Ako naman naman tayo talong na puti.
Ay, ayaw ko niyan.
Palit ka ng kilo.
Mustasa daw talaga. Lalagay ko sinaing na tulingan.
Alin?
Mustasa daw. Ito ang mustasa.
Bakit? Ito ang almusal natin mga kakol. Tapos may kape at sinangag. Yun, no?
Yung may maaraw. Para makulimlim.
Yun, no?
Hindi mo napapansin.
Adobong paa. Adobong pata pala. Bango.
Oo, sabi ko.
Lagyan natin ng konting oh, ito lang. Tapos,